Hi guys! Pasyal ko lang po kayo dito sa palengke ng Balintawak. Narito po ako at ipapasyal ko kayo. Makikita niyo mga kaganapan dito. At mga nakikita ninyo ang maaari ninyong mabili. Pwedeng pwede ko yung mamili kung ano gusto niyo bilhin. May maliliit, malalaking isda. At mga karne, gabi po ngayon kaya marami hong mapaninda. Bagsakan. Mapamanok, mapababoy, mapabaka at mga prutas. Sige po, enjoy po kayo. Pasyal-pasyal na po. Este, mamasyal, mamalengke na rin po kayo kapag narito po kayo, lalo na yung mga malalapit dyan sa Balintawak. Ako one ride lang po, kaya after nitong palibot ko ay mamimili na ako. Sulyap-sulyap lang kayo, enjoy! Ayan, may mga manok. Doon naman ay mga baboy, ayan, mga bagong uh, katayan. Nakahilata, este, nakasabit na rin yung iba.
Di. Kakatayin pa lang. Kakatayin pa lang.
Ayan, dito marami pa mga seafood, pusit, hipon, isda, ayan, mga malalaking bangus, mga tilapia, at kung ano-ano pa mga Uh, halo, mga isda sa dagat.
Tambakol.
Ayan, nakikita nyo naman, nagkalat ang mga isda dito. Marami nagtitinda at maraming mamimili. Ayan, may mga hipon pa sa bawat sulok at mga isda.
Wala, salt. Nako.
Ayan, ang daming mamimili, siksikan, pati ultimo yung mga vendor na <laughs> dumadaan, pati mga motor. Traffic din pala yung tao eh, no? Ayan, may mga manok pa po dito. O, di ba, ang dami pa mga manok dito, mga bagong katay. O, meron din palang baboy, sabi ni ate. Baboy, te. O, ayan, nandito na tayo patungo sa prutasan. Ayan, ang daming prutas. So, di man daming mapagpipilian. Ako, lalo na yung ganitong season na malamig.
Wala. Pasok na lang tayo. Pili na ng mga prutas.
Eh, ano bibili mo? Kuya.
Ano ba na? Magkano ba bibilin mo? singkwenta apat. Ano na ito? one fifty kilo. Pan mangga. Hinog ang mangga. O, diba? Ang sarap. Wala akong makitang chico. Chico na lang, chico. Mangga seventy. Lahat naman. Chico? Meron. Churi churi. Wala akong nakitang saging.
O di ba naman nakikita nyo napakarami rin pong prutas dito.
Ayun, may saging dito.
Bagsakan din po kasi dito. Ayan, medyo nagagabihan na tayo at ako'y mamimili na.
Sa
Ay pagpaumanhin nyo po at hindi ko na po kayo mapapasyal sa ibang area sa lawak na itong Balintawak.
saging na yan, chico.
Ayan, hindi pa natin nararating ang gulayan. Okay, marami pong salamat. Pagpaumanhin po ninyo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. Paki-like and share po. At gayon din at mag-subscribe. Salamat po na marami. Bye-bye!